Hi guys! So nandito tayo sa Central ngayon and while I'm sitting here and I met them. Ayan.
Hi!
Okay,
Have a happy Sunday! IONSPEC po!
Ayun, spec kayo dyan.
Ayan. So try natin to kung maganda siya. Pero feeling ko nakakaganda siya kasi dati may na-meet ako na Indonesia din na nano din yung ano nila, yung salamin nila. Then hindi ko pa siya nabibili kasi nag-ipon pa nga ako. Pero today, na-meet ko sila ate and kita ko tong ano nila, IONSPEC nila.
Spec, maganda. Spec.
Ah, may wellness work at work, wellness work, IONSPEC. So, try natin kung maganda sa ating mata. Kasi 'di ba sabi nila isuot mo doon ng tuloy-tuloy to para maganda.
8 to 10 hours every day for maximum result.
Ah, pwede isang oras lang.
Hindi pwede. <laughs> Well, pwede isang oras, unti-unti maa-adjust yung paggamit mo ng
Kailangan pala 10 hours.
Jogger kayo dyan, jogger.
IONSPEC. Pero recommended siya for maximum result is gamitin mo siya ng 8 to 10 hours every day or more para mas mabilis ma-absorb ng katawan mo yung mga elements na meron sa ating salamin.
Jogger kayo dyan.
IONSPEC.
Sa inyo doon sa IONSPEC. Ay, nawala po yung goiter ko. Dati po malaki yung ano ko.
Kasi may wellness siya.
Health and wellness po ang inaano ng IONSPEC at may ron din po tayong negosyo na kasama dyan.
Ngayon nawala na.
Ayan. So, for today, try nga natin. Pero feeling ko maganda siya. Nakakaganda.
35 isa. May short pala.
Parang music. Ayan. So, pag-ipunan natin to kung talagang maganda siya. So, pinapakita ko lang.
May sunglass din po.
Ayan.
Ay, yung sunglass.
Ano nito? Ay, sunglass na pang salamin talaga?
Oo.
Pang salamin, pang sun.
Ganun. Pang-sun. Pero ito, may ano na rin siya, anti-radiation.
Baka masira to.
Hindi ka maano sa araw, oh.
Ayan, ang ganda guys.
Yung test nga, oh.
So,
Oh, ito.
Ito, iti-test natin. Ito, oh.
May anti-UV po siya.
Anti-UV.
may UV siya.
Yes, you see.
Ganun ba yun? <laughs>
This is the test card.
Pakita mo, be.
Do you see? Pag naano siya ng tapatan siya ng sikat ng araw, nag-iiba po ang kulay, nagiging violet siya. Pero pag nilagyan niyo po siya ng IONSPEC, protected po ang inyong mata. It's because ang lens po ng IONSPEC ay coated siya ng anti-UV. You see? Nag-iba po siyang kulay.
Ay, oo nga.
Nag-white na po siya.
White na siya.
Yung hindi po siya covered ng IONSPEC lens, ng salamin, purple na po siya. So, ang mata natin, pag gumamit po tayo ng IONSPEC, ay siguradong protektado against the UV light.
Mabuli ka ba?
Mayroon din po itong, ano, yung lens is anti-blue light and anti-radiation. Kaya, for your eye protection, use MGI IONSPEC Medical Eye.
Alright. So, ayan guys. I met them today. And this is a very, Very good business. We'll see kung maging patok to. Pero syempre, ako muna yung gagamit kung bagay sa akin. Pero feeling ko, maganda siya. I-try ko kasi lagi nagluluha yung mata ko. Lagi nakababad ako sa computer and gadgets. So, feeling ko maganda to kasi may wellness. Ay, eto. Ayun, parang ganyan pala yung style. Pang ano din to? Pang computer din to?
Lahat po yan.
Para sa may mga bulag, concern sa mata.
Ay, eto oh.
Susuot mo siya.
Para sa bulag.
Sunglasses, JS09.
Magkano naman to?
Ang lamig sa mata.
Same lang.
1,400?
Ay, bagay mo.
Ang ganda oh. Kasi malaki yung mukha ko. Ay, malaki yung dito. Ang ganda, di ba?
Ang ano, ang lamig na.
Oo nga. Ang ganda. Lahat sila naka-IONSPEC, guys.
Oh, ito pa oh, sila din.
Ako lang yung pinopromote.
Oh, ayan, I inspect. Hello kayo, hello, hello, hello.
Ayan, lahat sila naka-IONSPEC. Hi! Ayan yung mga sister.
Welcome to the club.
So, na-meet ko sila dito and hopefully, makabili ako. <laughs> Ang ganda.
Diba?
Ang ganda, no? Sige, pag-ipunan ko to.
Ay, siguro maliit yung mga size.
Gusto ko yung ano, yung sa may mga salamin-salamin din. Na sa gadget.
Ito, kompleto na.
Yan, kumpleto na yan.
Kompleto na rin to. Iyan din.
Eto, ano yung benefits din nito?
Same po.
Same lang.
Anti-radiation, especially anti-cancer. Kasi hindi natin alam may cancer.
May ano yan, may anti-cancer elements which is the germanium stones, may non.
Ayan, ang dami pala siyang ano, ang dami niya palang
Cancer.
Benefits.
benefits. So, ang dami-dami niyang benefits. So, pag-ipunan natin to kasi sila yung ano, sila yung nakakaalam sa ano nito, benefits.
Yes.
Yung isa namin kliyente nung nakaraan, sis, na ano, mataas yung sugar niya. Nag-ano siya, nag 6, 7, 8 na ano, yung taas ng sugar niya. No, oo, nag 4.4 na.
Bumaba.
May pterygium, wala nang pula.
Oh. So, dahil may wellness siya, nakaka-help din pala siya sa cancer and yung diabetic, yung tumataas yung sugar mo or whatsoever, ganyan.
My health and wellness.
Sa akin noon, kinagat ng insekto yung mata ko.
So,
Kaya gumamit, oo, gumanda.
nawala.
At saka yung boses ko noon, wala akong boses, parang nasa ilalim ng lupa. Parang paos ba? Ngayon, maganda na kahit kumanta ko.
May wellness pala siya. Ayan. So, perfect. So, try natin to. See you guys. Bye! Thanks for watching. It's me Day.